Saang parte ng mundo magmumula ang Antikristo? Sa panahon po natin ngayon, hindi pa natin alam kung sino ba talaga ang Antikristo. Kasi nga, malalaman pa lang natin yan kapag siya ay nagpakilala na at lumabas na. Pero mga kapatid, ang isang sigurado po, buhay na po ang Antikristo sa panahon natin ngayon. Ngayon mga kapatid, marami mga tao gumagawa sila ng mga theory na kung sino nga ba talaga yung Antikristo sa panahon natin ngayon. Marami mga tao kiniklaim nila siya yung Antikristo, pero hindi pa naman po yun talaga napapatunayan. So hindi po talaga natin maiiwasan na mapatanong kung sino ba talaga yung Antikristo at kailan siya lalabas. Maaaring hindi natin masasagot yan kung sino at kailan lalabas yung Antikristo. Pero mga kapatid, pwede natin masagot kung saan posible manggaling yung Antikristo o kung saan siya lalabas. Meron pong tatlong paniniwala yung mga scholar at yung maraming mga Kristiyano na kung saan nga ba talaga manggagaling yung Antikristo. So isa-isahin natin po yun. Una, sinasabi na manggagaling yung Antikristo doon sa Europa o sa dating Roman Empire. Batayan po nila dito ay yung Daniel chapter seven. Kasi mga kapatid, ayon po dito, yung ikaapat na halimaw o yung hayop na nakita ni Daniel ay kakaiba, nakakatakot at lubhang makapangyarihan. So yung hayop po na ito ay may sampung sungay. At mula rito, umusbong ang isang maliit na sungay na naging makapangyarihan, nagsasalita ng mga kapalaluan at lumalaban sa mga banal. Marami po mga scholar na naniniwala ito po ay tumutukoy doon sa Roman Empire. Ang sabi po sa Daniel chapter nine verse twenty-six, ang bayan ng pinunong darating ay wawasak sa lungsod at sa santuario. So ang tinutukoy po dito ay yung Antikristo. Alam naman natin mula sa kasaysayan na noong A D seventy, ang Romano ang sumira doon po sa Jerusalem at sa Second Temple. Kaya ang pinunong darating na tinutukoy po bilang Antikristo ay karaniwang iniuugnay sa isang leader mula po doon sa parehong pinagmulan. Yun po ang Roman Empire. Kung babasahin din po natin yung Revelation chapter thirteen, sinabi po ni John doon, nakita niya yung halimaw na umaahon mula sa dagat at meron po siyang pitong ulo at sampung sungay. Ang sampung sungay ay karaniwang sinasabi na kumakatawan sa sampung kaharian o bansa na magsasama-sama bilang isang union o alyansa. Mula po rito, lilitaw ang isang pinuno magkakaroon ng kapangyarihan sa buong mundo. Binanggit din po sa Revelation chapter seventeen yung pitong bundok na kung saan nakaupo ang babae. Marami po ang mga naniniwala na ito ay tumutukoy sa Roma dahil kilala po ito bilang lungsod na nakatayo sa pitong burol. Ang halimaw at ang sampung hari ay magsasanib upang ibigay ang kanilang kapangyarihan sa iisang leader. Yun po yung Antikristo. Kung ang Antikristo ay mula sa dating Imperyong Romano, nangangahulugan po ito na maaring mula siya sa alinmang bansa na dating sakop ng imperyong yon. Kabilang na po dito ang malaking bahagi ng Europe, pati na rin po ang ilang bahagi ng Gitnang Silangan at ng North Africa. May ilang mga naniniwala, iniuugnay po nila yung European Union bilang modernong anyo ng Roman Empire.
Ang European Union ay binuo para po pagsamahin ang mga bansa sa Europa sa politika at ekonomiya. So sa pamamagitan po nito, sinasabi nila na maaaring ito yung magbukas ng daan para sa isang makapangyarihang leader na maaaring tanggapin ng buong mundo. Bukod po dyan, yung idea ng isang pandaigdigang pamahalaan ay hindi nakathang-isip. Meron na pong mga United Nations, NATO, World Bank, at iba pang mga global institution na nagdidikta ng mga pulisiya sa maraming bansa. Sinasabi po ng propesiya na yung Antikristo ay magkakaroon ng kapangyarihan sa bawat lipi, bayan, wika at bansa. So ibig sabihin po niyan sa buong mundo. Sinasabi po kasi sa propesiya na yung Antikristo ay gagawa ng kasunduan ng kapayapaan doon sa Israel. Mababasa po natin yung sa Daniel chapter nine verse twenty-seven. Ngayon, ang Europa po ay may malakas na interes at impluwensya sa gitnang silangan, lalo na nga po sa issue ng Israel at Palestine. Sa kasalukuyan po, ang bansang Europe ang laging aktibong kasali sa mga negosasyon tungkol po sa Middle East peace process. So kaya sinasabi nila na maaaring yung Antikristo magmula po sa Europe. Pangalawa, sinasabi nila na maaaring magmula yung Antikristo doon sa Middle East. Binatay po nila ito doon sa Daniel chapter eight. Kasi po ipinapakita dito ang isang maliit na sungay na tatayo mula sa isang kaharian sa silangan at timog. Marami mga scholar ang nag-uugnay nito sa rehiyon ng Middle East, lalo na po doon sa mga Arab nations. Ang sungay po ay magiging makapangyarihan, lalaban sa mga banal, at magpapakita ng kanyang sariling otoridad laban sa Diyos. Kinonekta rin po dito yung Revelation chapter seventeen na yun nga nabanggit yung pitong bundok at pitong hari. Ang ilang interpretasyon ay iniuugnay ang lugar na ito doon po sa Babylon o yung modern day Iraq. Ang rehiyong ito ay historically sentro ng kapangyarihan sa Mesopotamia at may matagal na koneksyon sa Israel, kung saan palaging nagaganap ang tensyon. So sa bawat end time prophecy, malinaw po na ang Israel ay nasa gitna ng kaganapan. Ang Antikristo ay kailangan magkaroon ng impluwensya sa Israel para po makagawa ng tipan, na yun po binabanggit sa Daniel chapter nine verse twenty-seven, para kontrolin ang ritual doon sa templo. Alam naman natin na yung Middle East ay palaging sentro ng geopolitical conflict. Kaya't madaling makita po yung potensyal na yung Antikristo ay magmumula sa rehiyong ito. Ang ilang mga scholar, naniniwala sila na manggagaling sa Islamic world ang Antikristo. Kasi mga kapatid, yung mga Arab nation at yung rehiyon doon sa Middle East ay kasalukuyang pinakamatinding banta sa Israel. Ang kanyang pag-angat ay maaaring may kasamang political at religious agenda na ipinapakita bilang solusyon sa tensyon sa rehiyon. Pero mga kapatid, sa huli ito ay magdudulot ng panlilinlang at kaguluhan. Ngayon sa Islam, meron po kasing konsepto doon na tinatawag na Mahdi, isang messianic figure na magdadala ng katarungan at kapayapaan sa mundo. Sinasabi po ng ilan na yung Antikristo ay maaaring gumamit ng pagkakatulad sa Mahdi. Pero mga kapatid, ang papel niya ay kabaligtaran.
panlilinlang, pagsuway sa Diyos, at pagpapalakas ng kanyang sariling kapangyarihan. Ang rehiyon ng Middle East ay maaring mataas na impluwensya sa mundo dahil po sa mga langis, strategic na location, at relihiyosong kahalagahan. So yan po yung paniniwala ng ilan na maaaring sinasabi nila dyan magmula yung Antikristo sa Middle East. At panghuli, ang paniniwala ng ilan, sinasabi nila na maaaring magmula mismo sa Israel ang Antikristo, o sinasabi nila Hudyo ang Antikristo. Ito po kasi ang sinasabi sa John chapter five verse forty-three. Ako'y naparito sa pangalan ng aking ama at ayaw ninyo akong tanggapin. Kung may ibang darating sa sariling pangalan, siya'y inyong tatanggapin. So pinapakita po dito ng ating Panginoong Hesus na maaring may isang leader na lilitaw sa Israel na tatanggapin ng maraming Hudyo dahil sa kanyang pagkakakilanlan. Ang Antikristo po ay maaring gumamit ng pagkakatulad sa Mesyas para linlangin ng Israel. Sabi nga po sa Daniel chapter nine verse twenty-seven, magpapatibay siya ng kasunduan sa maraming tao at papatigilin niya ang paghahandog sa templo dun po sa gitna ng tribulation. Kung ang Antikristo po ay nagmula sa mga Hudyo, mas madali niyang maipapakita ang sarili niya bilang isang tagapagligtas o messianic figure sa Israel. Alam naman po natin na hanggang sa ngayon, hindi po tinatanggap ng mga Hudyo yung ating Panginoong Kristo bilang Mesaya o tagapagligtas. Meron po silang inaabangan o hinihintay na Mesaya o tagapagligtas para sa kanilang bansa. So kung manggagaling mismo sa Israel yung Antikristo, magagamit niya ito upang makuha ang tiwala ng Israel at iba pang bansa sa kasunduan ng pansamantalang magdadala ng kapayapaan. Kaya sinasabi ng ilan na kung sino man lalabas ngayon sa Israel na Hudyo na leader at maniniwala sila na siya yung tagapagligtas, sinasabi na maaaring yon yung Antikristo. Kung sakaling yung Antikristo siya po ay Hudyo, ang kanyang dugong Hudyo o ugnayan sa Israel ay magbibigay ng mas malaking credibility sa mga Hudyo na naghihintay sa kanilang Mesayas. So kung titingnan po natin dito, ang kanyang pag-angat ay maaaring makita bilang panandaliang kapayapaan bago niya ipakita ang kanyang tunay na sarili bilang Antikristo. So yan po yung tatlong pangunahing paniniwala ng mga scholar at ng maraming mga Kristiyano patungkol sa kung saan magmumula yung Antikristo. Sinasabi na maaaring ito ay sa Europa, sa Middle East, or kahit mismo doon sa Israel. So yan po mga kapatid yung nagpapakita ng malinaw na katotohanan na yung mundo, hinahanda na po yan para sa iisang leader na magpapakita ng kapangyarihan, karisma, at ilusyon ng kapayapaan. Sa ngayon, hindi pa natin masasabi kung saan ba talaga manggagaling yung Antikristo. Pero yan po yung mga malalaking posibilidad na kung saan pwede manggaling talaga yung Antikristo. Base po yan sa Biblia. So ang pinakamahalagang tanong po sa ating mga mananampalataya, lalo na nga nasa mga huling araw tayo, hindi po yung kung saan magmumula yung Antikristo, kundi handa na ba tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo sa panahon natin ngayon.